Buhay probinsya, madalas na ginagamit sa pagluto ay kahoy dahil masarap ang luto kapag kahoy ang gamit. At pasok na pasok sa budget.
Pati na siya, oh. Oh. <laughs> Oh.
Wala man to nagsita. Ama, ano raman na kay wala pa man cabbage. Kasi wala pa yung pa, ano, wala pa yung panakot.
Okay lang yan.
At ang malunggay, kahit araw-araw ako'y hindi magsasawa. At matik na yan kapag nagluluto, kailangan huwag kalimutang mag-video. Tingnan mo si sister, oh. Busy sa pag-video-video. At siyempre, kailangan din mo ng tikman kung okay na ang lasa. Kasi nga naman, baka kulang ng asin, aba, tabang yun. Kaya siguraduhin na pasok na pasok ang lasa. Aba, sige, tikiman na.